Tayak Hills. Naglalakad po kami. Tingnan niyo po yung mga tao nasa likod ko. Ayan po. Ayan po yung kapaligiran. Siyempre, ang aking sweetheart. Hi! Ayan po yung nilakad <laughs> namin. Hinahapo na kami. Yan pa lang.
Wala pa sa kalahati.
Wala pa sa kalahati. 900 steps daw po ito.
Wala pa 100.
Going to the Tanaw Park. Ayan po siya, oh. Ayan.
50 steps pa lang.
Medyo pahipahinga kami ng konti at kami ay hinahapo na. Ayan sila, oh. Nagrereklamo na rin. At mataas po. See? Look at the beauty of Tanaw Park. Puro halaman. Natural beauty. Ayan po, mamaya po ulit.